Kahulugan ng kabaon sa panaginip. Ang mga kabaon sa panaginip ay maaaring sumagisag sa iba't ibang bagay mula sa literal na kamatayan hanggang sa pakiramdam ng pagiging nakulong. Maaari rin silang kumatawan sa pagbabago o pagtatapos ng isang kabanata sa iyong buhay. Ang mga panaginip tungkol sa mga kabaon ay maaaring nakakabagabag, ngunit maaari rin itong maging isang paraan para sa iyong walang malay na isip upang maproseso ang isang bagay na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang iba't ibang interpretasyon ng mga panaginip sa kabaon at kung paano ito sumasalamin sa iyong buhay. Ano ang kahulugan kapag nanaginip ka ng kabaon? Ang mga kabaon ay karaniwang nakikita bilang isang negatibong simbolo, kadalasang kumakatawan sa kamatayan o katapusan ng isang bagay. Maaari rin silang magpahiwatig ng takot sa pagbabago o sa hindi alam. Sa ilang mga kaso, ang mga kabaon ay maaaring kumakatawan sa isang pinigilan na memorya o pakiramdam na nagbabanta, muling lumilitaw. Bilang kahalili, ang simbolo ng panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa iyong sariling pisikal o psikolohikal na mga limitasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang miyembro ng pamilya sa isang kabaon. Kapag nanaginip ka ng isang miyembro ng pamilya sa isang kabaon, iminumungkahi nito na nag-aalala ka tungkol sa kanilang kapakanan. Ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay nagkasala sa isang bagay na iyong ginawa o ikaw ay nag-aalala tungkol sa kanilang kalusugan. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa pinipigilang galit o galit na kinikimkim mo sa taong iyon. Ang panaginip ay maaari ding isang babala mula sa iyong subconscious na bantayan ang taong iyon dahil maaari silang makapinsala sa iyo sa anumang paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na tao na buhay sa isang kabaon. Kapag nanaginip ka ng isang patay na tao na buhay sa isang kabaon, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na nakulong o nasasakal sa iyong paggising. Maaaring pakiramdam mo ay naipit ka sa isang sitwasyon na walang paraan. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa pinipigilang galit o galit. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkabigo at kawalan ng kakayahan.
Maaaring pakiramdam mo ay walang sino man ang maaari mong lapitan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring kumatawan sa hindi natapos na negosyo sa iyong buhay na kailangan mong ayusin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na taong gumising sa kabaon. Kapag kayo ay nanaginip ng isang patay na tao na gumising sa kabaon, ito ay sumisimbolo sa pagtanggap sa ilang aspeto ng iyong sarili na matagal mo nang pinipigilan. Ang taong nagising sa iyong panaginip ay kumakatawan sa bahagi ng iyong sarili na muling umuusbong at lumalabas. Maaari rin itong isang babala tungkol sa mga irregularidad sa iyong buhay. Mag-ingat sa mga maling pagpapakita at siguraduhin ganap na siyasatin ang sitwasyon bago gumanap ng anumang aksyon. Ang panaginip ay nagbababala sa iyo na mag-ingat sa isang tao na maaaring sumusubok na samantalahin ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong buhay sa isang kabaon. Kapag nanaginip ka ng isang taong buhay sa isang kabaon, ito ay nagpapahiwatig na ang iyong mga pag-asa at pangarap ay nasisira. Ang mga salungatan at mga pagtatalo sa iyong buhay ay maaaring mag-iwan sa iyo na makaramdam ng pesimistiko tungkol sa hinaharap. Ang panaginip ay maaari din mangahulugan na may humaharang sa iyo sa pagkamit ng iyong mga layunin. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari rin maghula ng isang malaking pagbabago na malapit nang mangyari sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa brown coffin. Ang kulay kayumangging kabaon ay madalas na sumasagisag sa kamatayan o pagkabulok. Kaya ang panaginip ng isang kayumangging kabaon ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng kalungkutan, kawalan ng pag-asa o kalungkutan. Bilang kahalili, ang kabaon ay maaaring kumatawan sa isang bagay na sinusubukan mong ilibing o kalimutan. Ang simbolo ng panaginip na ito ay maaari ding isang babala na nagpapaalerto sa iyo sa ilang panganib o problema sa iyong buhay na kailangan mong tugunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang iyong sarili sa kabaon. Kapag napanaginipan mong makita ang iyong sarili sa isang kabaon, maaari itong sumagisag sa mga damdaming nakulong o nasasakal sa iyong paggising. Maaaring pakiramdam mo na ikaw ay natigil sa isang route at hindi mo magawang sumulong.
Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na ikaw ay nahaharap sa ilang uri ng malaking pagbabago o paglipat sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring isang paraan para ihanda ka ng iyong subconscious sa kung ano ang mangyayari. Ang paglipat na ito ay maaari maging positibo o negatibong pagbabago sa iyong buhay. Ano man ang mga resulta ay nakasalalay sa kung paano mo pinamamahalaan at tinatrato ang iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kabaon na may bangkay sa loob nito. Kapag nanaginip ka ng isang kabaon na may bangkay sa loob nito, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagdadala sa paligid ng maraming pasanin sa iyong buhay. Ito ay maaaring nasa anyo ng emosyonal na bagahe o pisikal na ari-arian na hindi na naglilingkod sa iyo. Ang panaginip ay maaari ding isang babala tungkol sa isang bagay na malapit nang magwakas, tulad ng isang relasyon o isang trabaho. Ang pagpapabaya sa mga bagay na ito ay makakatulong sa iyong gumawa ng mga silid para sa isang bagong bagay sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang bangkay sa kabaon ay maaaring kumakatawan sa isang bahagi ng iyong sarili na handa mong bitawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may bitbit kang kabaon. Kapag nanaginip kang may bitbit na kabaon, maaari itong sumagisag sa pagkakaroon ng ibaon na bahagi ng iyong sarili. Ito ay maaaring kumatawan sa pagwawakas sa isang negatibong aspeto ng iyong pagkatao o isang proseso ng kalungkutan na kailangan mong pagdaanan. Ang panaginip ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay may mabigat na pasanin o responsibilidad. Ang panaginip ay nag-uudyok sa iyo na dahan-dahang bitawan ang pasanin na ito ng paisa-isa. Bilang kahalili, ang kabaon ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na sinusubukan mong itago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makitang buhay ang miyembro ng iyong pamilya na sa isang kabaon. Ang panaginip na makitang buhay ang miyembro ng iyong pamilya sa isang kabaon ay nagpapahiwatig na nag-aalala ka sa kanilang kapakanan. Maaaring nag-aalala ka sa kanilang kalusugan. Bilang kahalili, maaari rin itong mangahulugan na may isang aspeto ng iyong sarili na sinusubukan mong itago sa iba, lalo na sa mga miyembro ng iyong pamilya. Ang kabaon sa iyong panaginip ay nangangahulugan na sinusubukan mong ilibing ang isang bagay upang hindi ito matuklasan ng iba. Ang panaginip ay nagmumungkahi na ikaw ay nagkasala o nahihiya sa aspetong ito ng iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa walang laman na kabaon. Kapag nanaginip ka ng isang walang laman na kabaon, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay walang laman at nawawala sa iyong buhay. Maaari mong maramdaman na wala kang mabubuhay at walang patutunguhan ang iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaari din sumagisag sa iyong takot sa kamatayan o sa iyong sariling pagkamatay. Bilang kahalili, ang kakulangan ng simbolismo ng buhay o kamatayan sa panaginip na ito ay refleksyon lamang ng kahungkagan ng iyong nararamdaman sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bangkay sa isang kabaon. Kapag nanaginip ka ng isang bangkay sa isang kabaon, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa sa ilang aspeto ng iyong buhay. Ang kamatayan ay isang malakas na simbolo ng pagbabago, kaya ang panaginip ay maaaring nagpapahiwatig na handa ka na para sa isang bagong simula. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagbababala sa iyo ng ilang panganib sa hinaharap. Bigyan pansin ang iyong intuisyon at mag-ingat upang maiwasan ang anumang mga potensyal na pitfall. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na nasa isang kabaon. Kapag nanaginip ka ng isang tao na nasa isang kabaon sa pangkalahatan, ay sumisimbolo ito ng isang uri ng pagtatapos. Ito ay maaaring kumatawan sa katapusan ng isang relasyon, sa pagtatapos ng isang trabaho o maging sa katapusan ng isang buhay. Bilang kahalili, maaari rin itong magpahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng paglilibing ng ilang aspeto ng iyong sarili. Ito ay maaaring isang katangian o kalidad na hindi mo na gustong makilala. Ano man ang sitwasyon, ang panaginip ay nag-uudyok sa iyo na bitawan ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong namatay na ama sa isang kabaon. Ang panaginip tungkol sa iyong namatay na ama sa isang kabaon ay maaaring isang senyales lamang na ikaw ay nawawala sa kanya at nagdadalamhati sa kanyang pagkawala. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa ilang hindi nalutas na mga isyu sa pagitan mo at ng iyong ama na sinusubukan mong lutasin nang hindi sinasadya. Ang panaginip ay maaari ding simbolo ng isang bagay na nagtatapos o namamatay sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagising mula sa kabaon. Kapag nanaginip ka ng isang taong nagising mula sa kabaon, ito ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay muling nabuhay at narenew. Ang panaginip na ito ay maaaring senyales na magsisimula ka na ng bagong kabanata sa iyong buhay. Binibigyan ka ng pangalawang pagkakataon upang mabuhay ang iyong buhay o maaaring itama ang mga bagay. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala mula sa iyong hindi malay na lumayo sa ilang mga tao o sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mailibing ng buhay sa isang kabaon. Ang panaginip na mailibing ng buhay sa isang kabaon sa pangkalahatan ay sumisimbolo sa damdamin ng pagiging nakulong o nasuffocate sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaaring ito ay kumakatawan sa ilang takot o pagkabalisa na iyong nararanasan sa iyong paggising. Ang panaginip ay maaari ding isang babala mula sa iyong hindi malay na kumilos sa isang partikular na issue bago maging huli ang lahat. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa ilang nakatagong talento o kakayahan na hindi mo pa natutuklasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kabaon ng sanggol. Kapag nanaginip ka ng isang kabaon ng sanggol, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pakiramdam na mahina at walang magawa sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaaring nakararanas ka ng ilang mahihirap na oras sa iyong buhay at ang panaginip ay salamin ng iyong mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan at takot. Ang kabaon ng sanggol ay kumakatawan din sa kawalang kasalanan, kaya ang panaginip tungkol dito ay maaari ding isang babala na nagsasabi sa iyo na mag-ingat sa iyong mga pakikitungo at mag-ingat sa mga taong maaaring sumubok na samantalahin ka. Maaaring sinusubukan nilang gamitin ang iyong kawalang kasalanan upang maakit ang isang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na sanggol sa isang kabaon. Kapag nanaginip ka ng isang patay na sanggol sa isang kabaon, ito ay sumisimbolo sa iyong takot sa pagkawala at pagkamatay. Ang panaginip ay maaaring isang babala tungkol sa isang bagay sa iyong paggising. Ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na kumilos sa isang sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng stress o pagkabalisa. Bilang kahalili, ang namatay na sanggol ay maaaring kumakatawan sa isang aspeto ng iyong sarili na sa tingin mo ay namamatay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng puting kabaon. Ang panaginip na makakita ng puting kabaon ay sumisimbolo sa kadalisayan, kapayapaan at bagong simula. Maaari itong kumatawan sa pagkamatay ng isang bagay sa iyong buhay na dating mahalaga sa iyo at ang simula ng isang bagong paglalakbay. Ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na bitawan ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo upang makagawa ng mga silid para sa isang bagong bagay. Bilang kahalili, ang puting kabaon ay maaaring kumakatawan sa iyong sariling mortalidad at maging isang paalala na mamuhay ng lubusan. Masyadong maikli ang buhay at napakaganda para masayang, magsaya at ipagdiwang ang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang iyong sarili na patay sa isang kabaon. Ang panaginip na makita ang iyong sarili na patay sa isang kabaon ay kumakatawan sa mga damdamin, partikular na mahina at walang magawa sa iyong paggising. Ang kabaon ay maaari din sumagisag sa katotohanan na pakiramdam mo ay nakabaon sa ilalim ng bigat ng iyong mga problema. Maaaring nakaramdam ka rin ng pagkabalisa sa ilang mahirap na sitwasyon. Ang panaginip na ito ay nagbibigay sa iyo ng babala na umatras at muling i-access ang iyong sitwasyon upang makita kung maaari kang gumawa ng ilang mga pagbabago upang maibsan ang iyong kasalukuyang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong ama sa isang kabaon. Kapag napanaginipan mo ang iyong ama sa isang kabaon, sumisimbolo ito ng damdamin ng pag-abandona at pagkawala. Ang kabaon ay maaaring kumakatawan sa iyong mga damdamin ng hindi ka mahal o tinatanggap. Maaaring hindi mo nakukuha ang suporta na kailangan mo mula sa kanya o kahit anong gawin mo ay tila hindi siya masaya sa iyo. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa iyong ama sa totoong buhay. Kung kasalukuyan kang nakakaranas ng mga paghihirap sa iyong relasyon, ang panaginip ay maaaring salamin ng mga isyong iyon. Bilang kahalili, kung meron kang magandang relasyon sa iyong ama, ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa iyong pagkabalisa tungkol sa kanyang pagkakasakit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kabaon sa tubig. Kapag napanaginipan mo ang isang kabaon sa tubig, sumisimbolo ito ng pagiging nababalot ng iyong mga emosyon o problema sa iyong buhay. Ang tubig ay kumakatawan sa mga luha na iyong ibinuhos sa isang sitwasyon o ang bigat ng iyong kalungkutan. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo sa ilang bahagi ng iyong buhay.
Maaaring napakalaki ng responsibilidad mo sa trabaho o sa iyong relasyon, o maaaring nahaharap ka sa isang hamon na sa tingin mo ay hindi malulutas. Hinihimok ka ng kabaon sa panaginip ng tubig na tumalikod at suriin ang iyong sitwasyon. Maaaring tinatanaw mo ang ilang aspeto ng iyong buhay na kailangan tugunan at lutasin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na kabaon. Kapag nanaginip ka ng isang itim na kabaon, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa pagluluksa o nakakaramdam ng matinding kalungkutan sa iyong kasalukuyang buhay. Ang kulay itim ay madalas na nauugnay sa kamatayan, kaya ang panaginip ay maaaring simbolo ng iyong kalungkutan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na malapit nang magwakas sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang relasyon o isang proyekto. Anuman ang sitwasyon, ang panaginip ay nag-uudyok sa iyo na tignan ang iyong buhay at tignan kung ano ang kailangan baguhin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa isang kabaon na buhay. Kapag napanaginipan mong nasa isang kabaon na buhay, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na nakulong at inis sa iyong paggising. Maaari mong maramdaman na hindi mo maipahayag ang iyong sarili o hindi mo nabubuhay ang iyong potensyal. Maaari rin na pakiramdam mo ay nakulong ka sa isang sulok lang at hindi ka makagalaw ng malaya dahil sa ilang panlabas na puwersa na pumipigil sa iyo. Maaaring ito ay ang iyong amo, miyembro ng pamilya o katrabaho. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na ikaw ay patungo sa isang mapanganib na landas. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa isang kabaon ay nangangahulugan ng isang takot sa pagbabago, kamatayan o katapusan ng isang bagay. Maaari rin itong kumatawan sa isang pinigilan na alaala o pakiramdam na nagbabantang muling lumitaw.